Hey guys, kung meron ka lang din naman budget na around five thousand to six thousand ngayon, mukhang itong si itel R S four na ang pinakabago na pinakasulit na mabibili nyo ngayon sa ganyang presyo nga. Dahil wala kang mabibiling smartphone na kasing specs na itel ngayon sa may ganyang presyo. eight one two eight lang itong R S four ko at nakuha ko lang siya ng four six ninety-nine sa may Shopee. Wala kang makikita ibang smartphone na meron G ninety-nine, forty-five watts sa charger, one twenty hertz sa display, at fifty megapixel sa ganitong kababang presyo ngayon. Bukod tangi lang itong sa itel R S four. Hindi ko alam kung meron pa man tutubuhin sa itel dyan. Mukhang even dito sa may box niya is hindi siya tinipid dahil magnetic pa siya. Pagka-open natin na dito sa ibabaw yung mismong smartphone. Nax, naka G ninety-nine nga siya na ultimate. Pero G ninety-nine lang din naman yan. Color white itong kinuha natin, syempre yun yung paborito nating kulay. At meron din siyang color black na available. Check muna natin itong package niya. Sa ilalim yung kanyang manual. Then itong clear plastic jelly case na kasama niya. Sa pinakailalim yung kanyang forty-five watts sa charger. Package pa lang, mukhang hindi talaga tinipid ni itel itong bagong smartphone nila. Ito na guys ang itel R S four. Setup muna natin yan. Marami sigurado at napapaisip at nagdududa dyan na baka ika mabilis masira itong si itel. Kaya maganda yung kanyang specs. Just remember, ganito rin sila Oppo saka sila Vivo na nung unang labas nila. Dahil napakaganda rin ng mga specs ng unang mga smartphone nila. Saka marami akong itel na mga smartphone dito at never naman nagka-problema yung mga itel ko rito. Goods naman silang lahat, nasa tamang paggamit lang talaga at pag-iingat. Sa likod nakapabilog na camera siya, same ng maraming bagong mga smartphone ngayon. Huwag kayo mapapaloko dyan guys na parang kay dami ng camera. Dahil naka-dual camera lang yan na meron fifty megapixel na main camera. At yung mga naging sample picture natin. Decent naman siya at magaganda yung mga kulay. At masasabi ko na kahit napakamura na smartphone na to, eh hindi pinabayaan yung kanyang camera. Maybe dahil na nga rin maganda yung kanyang processor, kaya maganda rin yung camera ng itel R S four. Pero syempre dapat maganda rin yung light condition. Sa video ito naman yung sample natin, medyo maalog siya pagka naglalakad. Pero okay lang naman yan dahil napakamura lang ng presyo na yan. Sa design nitong R S four, hindi mo siya pagkakamala na around five thousand lang. Dahil ginalingan talaga ni itel itong R S four nilang bago. Saka pansin ko hindi siya fingerprint magnet nung nasa likod niya. Dahil pasmado yung kamay ko dyan guys. Pero hindi siya nagkakaroon ng mga fingerprint sa may likod. Maganda rin pagka nilagay nyo ngayong case dahil kita-kita yung design ng smartphone. Dahil naka-transparent nga siya na case. Sa display meron siyang six point six inches na meron seven twenty p na I P S L C D display with one twenty hertz sa refresh rate. Masyadong maganda yan para sa may ganyang presyo. Dahil madalas puro mga naka ninety hertz lang maraming smartphone sa mga ganitong presyo.
Kung medyo nasanay kayo sa mga malalaking display, dahil nga madalas mga naka six point seven eight inches, ang mga maraming smartphone na kapatid ni itel, baka medyo manibago kayo dito. Dahil naka six point six inches siya. Pero kung galing kayo sa mga six point four inches sa display, kaya malaking difference yan. Unlike sa may six point seven eight inches sa display. Sa performance, alam nyo na guys ang G ninety-nine, same na napakaraming smartphone na lumabas last year. Pero ang bago nga dito is napakamura ng kanyang presyo. Dahil madalas mga naka G eighty-five lang. At Unisoc T six zero six ang mga processors sa mga ganitong presyo. Sa Mobile Legends, goods na goods naman yan. Dahil subok na natin ang G ninety-nine. Yan yung gameplay natin. Ang matutuwa kayo dito is sa Call of Duty Mobile, dahil mga po multiplayer man at Battle Royale. Kayang-kaya niyan, smooth na smooth naman. At makakapaglaro kayo ng maayos. Buti naman kahit napakamura ng presyo na to, eh still naka dual speaker pa rin. Saka wag talaga kayo guys magpapaloko sa may G ninety-nine Ultimate. Dahil kahit anong palit pa ng pangalan ng gawin ni MediaTek dyan, still hindi na mababago yung kanyang settings dito sa may Call of Duty Mobile. Still dyan na yan forever. Dahil napakahina ng kanyang G P U. Sa Warzone Mobile, wag nyo nang subukan dahil mabagal yung kanyang storage speed. Kaya mabagal mag-loading to. Kaya mas okay mag-stick na lang tayo sa may Call of Duty Mobile. Kaya sa mga naghanap ng smartphone sa mga ganitong presyo, na meron decent na performance na, eh wala nang masusulat dito sa may itel R S four ngayon. Totoo bang maraming smartphone nila Poco, nila Infinix at Tecno dahil nga naka G eighty-five lang sila sa mga ganitong smartphone nila ng mga presyo. I hope magkaroon pa ng maraming G ninety-nine sa mga ganitong presyo ngayong taon. Thanks for watching.